Ayan guys, the situation namin, no? Ang sikip. Oh. Ayan, naku, abutan na kami ng ulan guys. Medyo madilim na. Oh.
Oo naman.
Talagang dikit-dikitan na kami rito guys.
Yung bata, yun na.
Divisoria Mall, malakadalasan nandito. Ang punta. Mga pilis ganyan, sir. Dami. Pag ganito, sir, ay, mabigat. Mabigat. Ba't mabigat?
one ninety.
one nine? Magkano po ito?
one ninety.
one ninety. Ah, one one. one ninety. Ganda. Yes, sir. Ito kaya ano to? Hmm, pilit din. Pilit yan. Kuha lang kasi. Pag bumili tayo. Saan pinakamurang pilit dyan dyan, sir?
fifty.
Saan po?
Yan red. Pati blue.
Ayun, red. Ah, yun.
Yan ang pinakamura.
Yung sumunod doon, yun guys, oh, fifty daw at saka yung blue. Yun. Yan ang pinakamura sa kwenta. May kumpa, oh. Mga yan, may... Ano nga yan, sir?
Lato-lato.
Lato-lato. Wala, may lato-lato pa pala. Bagay, nakabili pa nga ako sa kuwan eh, Marikina yan. Ay, ito. Magkano ang ganito?
One ten.
Yeah. One two, ilang piraso po yun?
Thirty.
thirty. Hmm. Magkano po na nun?
Nasa tres.
Ah, tres. Okay, sige. Pare, magkaiba ba yan?
Opo, magkaibang design pero same price lang.
Ah, same price lang. Magkano? one hundred ten.
ten po.
Wala nang discount yun.
Wala na.
Hi guys! Good morning! This time nandito tayo guys sa Divisoria para mamili ng mga laruan. Dito tayo ngayon sa harap ng one six eight Shopping Mall at saka nine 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 Shopping Mall guys. Doon tayo nakapark banda sa dulo. Doon. So, hindi naman tayo pupunta rito. Doon tayo babanda sa Divisoria Mall, doon banda sa dulo. Papasok tayo dyan. Labas tayo doon papuntang Divisoria Mall guys. So, marami na ring tao ngayon. Daming sasakyan guys. Oh. Yan, doon yan. Yan oh. So, by the way, lakad na tayo guys. Yan.
Doon tayo sa Divisoria Mall. Pwede. Siya nga pala, naka, nakapamili na ako guys ng kwan, ng mga torotot. Medyo mura na bilhan ko kasi wholesale yun eh. So yan. Diyan tayo namili dyan. Sa taas niyan, sa third floor guys. May mga kainan din dyan guys. Oh. Yan. Mga toro-toro ba? Ito naman medyo... Ayan guys. Dito marami ding meriendahan. Oh. Hmm. Chinese. Kwan. Delicacy. Ano kaya ito? Ano? Malaki. So yan guys, susuungin natin, no? Daming tao. So let's go. Sana wag may snatch itong ating cellphone. Siguro doon na lang tayo guys mamaya. Delikado eh sa dami ng tao. Bye. So yun guys. Yan yung situation namin, no? Ang daming tao guys. Siksikan na. Dito sa mga pa, ano, mga prutas. Yan. So yun guys, sa situation namin, no? Ang sikip. Oh. Ayan, naku, abutan na kami ng ulan guys. Medyo madilim na. Oh.
Oo, naman.
Talagang dikit-dikitan na kami rito guys.
Katabi natin bata, yun na ano.
Divisoria Mall, malakadalasan lang dito ang punta. Ayan guys, umulan na nga. Ayan, makisilong na lang tayo dito sa gilid. Ayan o. Ayan, umulan. So, tingnan natin mamaya kung hanggang anong oras tayo dito mag-stay. May butas pa naman itong sapatos ko. Ayan guys, nandito na tayo sa Divisoria Mall. Nandito sa basement niya, oh, yung parking. So let's go. Ito yung mga laruan guys. Oh. Tayo namimili. Yan oh. Yan. Naka sentro ng mga kwan, mga laruan. Ay.
Marami. Marami sarado guys. Natin. Bumalik tayo. Oh my God, guys, marami ah. Tingin.
Yung ano yung kuya?
Tingin muna laruan. Guys, ayan guys.
Bibili pa kasi ako ng grano.
Tingin tayo dito banda. Ay, ito. Magkano ganito? Yeah.
one ten.
one three ilang piraso po yun?
thirty.
thirty. Hmm. Magkano po na nun?
Nasa tres.
Ah, three. Okay, sige. Pare, magkaiba ba yan?
Opo, magkaibang design pero same price lang.
Ah, same price lang. Magkano? one hundred ten.
ten po.
Wala nang discount yun.
Wala na po.
Wala nang daw discount guys. Oh.
Galing, no?
Yun guys.
Pagpaputo ka niyan, tingin magdala ka ng mapuputokin.
Tingin tayo.
Grabe. Yanig-yanig talaga yung ano.
Hopper.
Yanig-yanig.
Magkano pilit nyo dito, sir?
Yan kuya.
Ha? Pilit gun? Magkano?
fifty O C.
fifty?
O C.
fifty? Pare-pareho lang yan, sir.
Ito yung mga kulay dito.
Pag ito,
one fifty yan, O C.
hmm.
Ito ba? Ito yung mga pilit dyan guys. Oh. Tingnan natin. Maya. Labubu. Dito tayo sa labas tayo.
Again. Pero, isa lang yan. Pero ang, ang amoy ba ano? Sira na ata yan eh.
Uy, may kumpa oh. Mga yan, may... Ano nga yan, sir?
Lato-lato.
Lato-lato. Wala, may lato-lato pa pala. Bagay, nakabili pa nga ako sa kuwan eh, Marikina yan. Magkano pong lato-lato nyo, sir? Magkano ganyan?
fifty po.
Kung kwenta isang kuwan na yan, isang buwan na yan. Hmm. Sige. Magkaroon ako ng idea. Mamaya, sir. Sabay-sabay, naikot na ako. Yung guys, may lato-lato. Siguro bibili tayo. Mga dalawa. Ayun.
two hundred ten.
one twenty guys sa Labubu Kitchen. So, mabili na siguro tayo. Eh, sasayang lang oras natin eh. Oh, pilit. Mga pilit ganyan, sir. Dami. Pag ganito, sir, ay, mabigat. Mabigat. Ba't mabigat?
one ninety.
one nine? Magkano po ito?
one ninety.
one ninety. Ah, one one. one ninety. Ganda. Yes, sir. Ito kaya ano to? Hmm, pilit din, pilit yan. Makapan lang kasi. Pag bumili tayo. Saan pinakamurang pilit dyan dyan, sir?
fifty.
Saan po?
Yan red. Pati blue.
Ayun, guys. Ayun.
Yan ang pinakamura.
Yung sumunod doon, yun guys, oh, fifty daw at saka yung blue. Yun. Yan ang pinakamura sa kwenta. Pagka ang bentahan yun.
Chiksilo!
Depende sa'yo. <laughs> Ayun guys.
Wala akong panghinayang sa pambili kasi kung may binili ko sa'yo, wala na. Nakatambak na.
one twenty guys. May black, may green, may silver, fuchsia pink, gold. Ito may nakapack na oh. Pero magkano ganito po? Yung nakapack?
ninety, kuya, ninety.
ninety.
Oo.
Itong hindi, one twenty.
one twenty.
Okay.
Kaibigan, stand daw.
So kukuha tayo guys ng gold.
Damage nga yun eh.
one twenty daw to.
one fifteen.
May discount, yun ninety.
So
Kung ninety gusto mo, doon, ninety.
ito. Ito.
Dito, wala na yan. Kung anong price, yun na lang.
Baka mayroon pa, bidding sandaan na lang yan.
Ah, hindi. May isang daan din kami, pero wala dito.
<laughs> Saan? Ah, wala. Sige. Ah, silver. Ito dalawa. Patingin nga sa ng, ng pilit gun mo, yung pula saka yung blue.
Ayan, oh.
Hindi naman sirain yun.
Ngalay ko ba?
<laughs>
Basta, hindi naman sirain yan.
Yung mga ganito. Yan.
one oh five yan.
one hundred five. Ito ganun din, one oh five din to.
Ano, wala yun.
Maganda naman siya.
Anong bala nito?
Pilit. Pilit din, oh. Pwede bang kuhan? Dalawa-dalawa lang. Ay, ay.
Anim patas kayo, boss.
Anim ang bawat kuhan, design.
Oo, bawat karakter.
Kanan mo doon.
one twenty. Magdagdag tayo ng pula at saka blue na tig singkwenta. Uh, yun guys, yung nakuha natin. Ah. Dalawang kuhan. Tapos, anim lang.
Ano yan, brother?
Ano? Ano ran?
Ito sa inyo?
Bala, dalawa.
Hmm.
Yung kailangan, kailangan pa nila.
Yan guys. Magdagdag tayo ng pula at saka blue na tig singkwenta. Uh, Lego. So, let's go guys. Alam po.
So yan, tapos na tayong mamili. Ay, hindi pa pala. Ayan. Ah, ano ba yan? Ayan guys, dito tayo namili ng laruan. Ito pala yun, oh. So let's go. Ayan, hanapin pa tayo. Ah, dito mga kuna dito. Mga native na. Dito tayo sa kabila.
Gagawin ko tayo.
Up, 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 up. Ang lalag na.
Na pwede.
Sige. Daan lang. Daan lang po kayo. Ay. Iba to.
Ano po?
Ano yan, labubu? Ay, hindi. Magkano ganyan, te?
Oh, Labubu. one ten. Ate mo niyo isa.
Monte.
Okay, ito.
Hmm.
Ano to? Ito yan?
Ayan yung Kuromi.
Kuromi. Magkano ganito?
four hundred po yan.
Saan labubu?
Wala kami nagawang ganyan.
Wala. Hmm. Sige po. Yung lato-lato nyo, te, magkano?
Ano, yung umiilaw sixty. forty yung ano, walang ilaw.
Uh, yung saan po yung walang ilaw? Itong, ito, forty.
Ito, ito.
Wala nang discount yun, te.
Ano na po yan, mura na yung sa'yo talaga.
Ito.
Hmm.
Ito guys, so forty. Baka pwede pang bawasan, te.
Ano, kunti na sa amin.
Kaya, dalawa. Ayan guys, dalawa kinuha natin lato-lato. Kahit hindi na uso, pero may mga bumibili pa rin.
Oo, mayroon din naman.
<laughs> Meron pa rin, naghahanap na.
Mm, depende sa lugar yata.
Oo. Hindi. Yung mga bata talaga sabik pa rin, mag-lato-lato. Bumili tayo niyan. two hundred. Sa labas kasi yan, two hundred twenty guys.
Dami na po.
So, dinalawa ko na para matagal-tagal din. Kasi yun, parang malamang sirain yan, no?
Oo, mas matibay ito.
Hmm. Kasi lang may nakabili ako ng ganito, may sira siya dalawa, isa rin.
Mm.
Hmm, doon sa amin.
Di maiwasan talaga.
Pero two hundred plus din eh.
Mayroon
Yan guys. Magkano natin te? four hundred?
po.
Okay. So yan guys. Ah, uh, hindi pa tayo patapos mamili. So hindi ko pa alam kung bibili tayo ng ano to, ng paputok. Kasi Medyo umuulan kasi dito eh. So, let's go. Magtanong-tanong tayo guys. fifteen ang ring cup nila dito. Pabili ako. So, one eighty ang isang dosena guys. So, let's go. Yan guys, galing tayo dito sa ilalim ng bilihan ng mga pang wholesale na kwan, laruan. So, ilalim to ng Divisoria Mall guys. Marami nagtitinda dyan. Lalo na ng yung pellet gun. So, dito tayo sa may mga tarpaulin na to, yung mga kapu-kaputi na to na tindahan. Tingnan mo naman, oh. One. Baha guys. Ayan, dito na tayo. Daming gold coins, oh. Dami na mamili guys, oh. Paputok. Wala tayong makita ang paputok dito guys. Wala masyado. Konti lang. Yun. Ako. Eh, oh, tingnan mo naman ang daan, ano. Tapos sapatos ko may butas pa yan. Oh, ang laki, oh. Okay, one sixty. Tapos, three, ano yan? two twenty.
Alin po?
Yung walis.
four twenty.
Ha?
four twenty.
Ang walis? Ah, four twenty? Yung puti, ano yun? Na parang walis din. Wala. So, ito guys, ah. Ito na lang siguro, ate. Te. Ito na lang bilhin natin. Guys. Yan na nga yung situation ngayon. Talagang nagkukumpulan yung tao. Kanina nga dito na lang ako dumaan, no? Hindi na ako makadaan dito, oh, sa sobrang dami ng tao. Ito yung pinamili ko. Mga laruan. Pop-up lang ang nabili ko eh. Ewan ko lang kung makabili pa ako ng piccolo. Mahal ng piccolo nila dito, five hundred plus. Bagay, sa puwan yan, one thousand. Sa Lazada, one thousand. one thousand one hundred yata. Pero dito nasa five hundred. Naglalaro sa three hundred plus. So, try natin makapunta doon guys, so, doon sa dulo. Kasi mas mura doon. Sa Ano ba yun? three hundred plus lang yata. So yun guys. See you mamaya. Ito yung situation ngayon sa uh, Divisoria guys. Uh, ngayon ay uh, December thirty guys. So bukas thirty-one. Bukas ang bisperas ng bagong taon. So umulan talaga dito guys. Ang lakas ng ulan. Naputikan yung kwan, yung kalsada. May butas pa naman tong sapatos ko kahit goma siya. So guys, ito yung situation ngayon. December thirty dito sa um, Juan Luna to guys. Yan o, grabe ang tao guys. Ayaw ko sana lumusong sa putikan. Ang problema, hindi ka talaga pwedeng mag-i-N R T doon guys. Kailangan lumusong ka. Ah, para makarating dito. Galing ako doon sa kabilang building na yan, oh. Sa Divisoria Mall. So dito na naman ang panibagong yugto. Talagang siksikan dito guys. So buti na lang ito. Medyo mapupunit na itong plastic ko na stripe. So buti na lang may dala akong kwan, eco bag. So yun. Inilagay ko muna para safe. So yun guys ang situation ngayon dito. See you guys. Medyo ma... Grabe, siksikan ng tao. one six eight Mall. Shopping Mall. So yun guys. So hanggang dito na yung ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you. Bye-bye.
Alright, alright.